Nandito nga po pala ngayon ako sa Sasmuan upang mamili ng mga laruan na ating pamimigay sa Pasko para sa mga bata sa kalsada at sa iba-ibang baryo, mabigyan man lamang sila ng konting ngiti sa kanilang mga muka. Dito nga po sa town ng Sasmuan, ginaganap ang Three Kings tuwing sasapit ang buwan ng Enero. Dito nga ay nagulat ako kay Boy, nakakita siguro siya ng artista.
Goodbye, Jannyboy.
Dito nga ay sumabay ako sa pag-uwi ng dalawa kong katrabaho upang makabili ng iba't ibang laruan na ipamimigay natin. Kung mapapansin nyo nga po dito, napakarami nga po nilang mga tinda. At mabibili mo nga ito sa murang halaga. Katulad ng mga panlinis sa bahay, mga gamit sa pagluluto, mga tsinelas, mga damit, mga sapatos at marami pang iba. Nagumpisa na nga po akong humanap ng mga laruan at nakita ko nga ang gabundok ng mga laruan na pwedeng magustuhan ng mga bata. At kailangan nga po dito ay marunong kang pumili ng mga laruan dahil may mga sira nga po. Katulad nga po ng truck na ito na wala ng gulong.
Ito rin, fifty rin to, boss. Apo.
At makakapili nga rin po kayo ng mga K K Kits para sa mga cute nyong mga anak na babae. At syempre, hindi mawawala ang mga pampormaan ng mga lalaki. Napakamura nga po pala ng mga bilihin dito sa halagang seventy, fifty, sixty, twenty-five at may mga short din nga po para sa mga batang maliliit. Mga ka-good boy, ginutom na nga po pala ako. Nga po pala ako dito ng tuyong pusit na inihaw at syempre isasawsaw natin ito sa sukang puno ng mga sibuyas. Katulad nga po nitong mga damit pang babaeng ito, nabibili natin ito sa halagang one twenty lamang. At meron pang iba't ibang disenyo na pwede nating pagpilian. Makakabili ka rin nga po pala dito ng mga kwintas, bracelet, mga brief, panty na nakapromo sa halagang apat isandaan. May mga tsinelas, mga tasa sa halagang fifteen pesos at hanger na pwedeng ipalo sa'yo ng nanay mo. At unti-unti na nga pong nalapit ako kay nanay kung saan ako bibili ng mga laruan. Ginamit ko nga po pala dito ang ating special skills sa pagtawad.
Marami akong bibilhin, Nay. Di ba pwede? Halagang dalawang libo.
Eto. Ga-garbage bag ko nga. Bibili nga ako pamimigay ko, Nay. Apat. one hundred. Al Kung
At nang makita ko ngang nag-smile na si nanay, feeling ko papayag na siya.
na ako garbage bag. Marami akong bibilin. Sige, pipili ako, nanay. Sige, nay. Pili na tayo, mahal sa nanay.
At dahil pumayag na si nanay na pumili ako, sinimulan ko na ang pagpasok ng mga laruan sa, ga- sa garbage bag. Ito nga, napakabilis nga po nating mamili. Actually, binigyan tayo ni nanay ng dalawang malaki pang plastic para malulan po natin lahat ang mga laruan dahil marami nga tayong bibigyan. Tamang pakyaw nga lang po tayo dito. Dito nga ay sinimulan na ni nanay na ilipat ang mga laruan sa bagong plastic kung saan bubuhatin natin. Baka kasi hindi natin mabuhat ito dahil garbage bag ang dala natin at malayo pa ang dala kong sasakyan. Pwede rin kasi itong mabutas kung pipilitin kong bitbitin ito. Buti na lang ang bait ni nanay para tulungan tayong maglipat ng laruan dahil sobrang dami nga pong taong namimili sa lugar na ito. Ito nga ay natapos na kaming magplastic ni nanay at binigyan niya pa nga po ako ng free na laruan para mas marami pa daw po akong mabigyan ng mga bata. At syempre bago maalis, selfie muna kami ni nanay. Inumpisahan ko na nga po pala ang lakaran dito mga ka-good boy. Dala ko nga po ang dalawang malaking plastic hanggang sa sasakyan. Heto nga ako, naglakad ako ng tatlong kilometro.
Goodbye, Jannyboy.